Dulo na pala tayo. Dulo ng walang hanggan. <laughs> Yan. Yan, hello mga Cubs, kamusta? Ayun, nandito ako ngayon sa dati namin pinuntahan. Sa may Pape Station, malapit. So, si Mami andun sa McDo. Ayan, may pupuntahan lang ako, may bibili lang ako sa Shoppers. So, ito, naglalakad ako. Ito, dati yan. Ano yan, may mga tindahan yan. Pati doon sa kabila, mga tindahan yan. Kaso nga lang, gagawin siyang station. Lalagyan siya ng parang, ano pa tawag doon? Subway station. Para dito magkakaroon na kasi yung sa Pape, medyo malayo-layo yun. Tapos ito, parang ibang lane to, ibang line ng subway. Kasi marami na, parang 1, 2, 3, 4, parang 5 yata itong nandito. So, yun ang gagawin nila. Kasi nga dumadami na masyado yung tao dito sa ano, sa downtown Toronto. Kaya ayun, kailangan nilang mas maraming ano, transportation, especially subways. Ayun. Dadaan muna ako ng Shoppers, bibili ako ng gamot. Maya na lang mga Cubs. Yan. Bali maraming store to dati. Nung bago kami umalis, kumpleto pa to, may laman pa. Lahat. Pero ngayon wala, sinarado na lang. Bali dalawang ano to, dalawang kanto. Ito, pati dun sa kabilang kanto, sinara na. Kasi nga ayan, no. Parang the Ontario line is coming. Ayan, 15.6 kilometers. So bagong subway nga siya. Station. So mas convenient na para sa mga nakatira dito kaysa pupunta pa doon sa kabila by bus kasi minsan yung bus na delay. At least kung sa tren, diretso. Ayun, McDonald's. Malapit na kami sa McDonald's before. Yan. Walking distance lang. Tapos Burger King doon sa kabila. Tapos meron din, may mga iba pa. May KFC doon sa gitna. Napaka-convenient lugar namin. Kaso nga lang yun nga. Alam niyo na kung bakit kami umalis. So, yung pagbalik siguro hindi pa namin alam kung makakabalik kami. Pero ang pinakaano doon is, at least nandito na kami ngayon. Nakabalik, nakabisita. Pero yun nga yung pag ano, kung magkaroon man kami ng pagkakataon na maging permanent is, I will stay in Saskatchewan. Kasi mas convenient doon. Mas Mas peaceful nga, sabi ko nga palagi. Mas maganda yun, simple way of living na. Ganun na lang. Kasi mas masarap yung ganun. Sige, mamaya na lang ulit kasi pasak na ako sa loob. Good morning mga Kabs. Ayun. Pauwi na kami ng US of America, America. <laughs> Hindi. May na kaming Kipling station ha. Hindi Kipling, Saskatchewan. Sarap ng malamig, mami. <laughs> Kanina yung nasakyan namin na over ang init. Ayaw magbukas ng aircon. Kasi nga, magkano lang binayad natin? 18. Tapos yung biyahe niya, 45 minutes.
Ay, 45 minutes.
Oo, grabe, ang tagal. Kasi nga, mas mabilis ito kung sakali. Siguro mga 40 minutes yung biyahe. Kaya siguro hindi siya nagbukas ng AC.
Natamaan pa yung...
Tatama siya kasi hinabol niya.
Ang bilis niya kasi mag-drive.
Hindi, hinabol niya lang yung space, yung ano, yung kanto kasi may truck. Eh, hindi niya napansin. Masyadong pa-curve tumama yung likod niya. Sabi ko na tatama, tatama kasi. Pag ganun, dapat tansyado mo. Parang bago-bago nga lang nagdadrive eh. Ewan ko kung...
Parang bago pa lang siya.
Oo, ewan ko. Kasi ako nagdadrive ako, hindi naman ako ganun mag-drive. Pwede yun. Pwede talaga yun. Anyway, mamaya na lang ulit. Kasi, mamaya. Tapos, bababa kami ng ano, ng next station, tapos lilipat kami ng train.
Ito, ano?
Ha? Hindi ko alam. Pataas? Yata. Hindi, di sa may kanto ng ano, alam ko sa may simbahan. Malayo ang CIBC. Ngayon, oh, walang katao-tao kasi mag-stop na siya sa next ano, station. Kasi hanggang doon lang yung train. Tapos, sa susunod, yung nasa likod namin, doon kami sasakay. Kaya ayun, wait, wait lang. Yan, naglalakad ulit kami. Dito na kami sa Victoria Park. So, naglalakad na lang kami. Ano. Dadaan muna kami, may dadaanan muna kami bago kami umakyat. Tapos, ayusin na namin yung gamit namin. Then, siguro mga before 12 yun, alis na kami. Kakain muna tayo rin, mami, ano? O, kakain muna kami.
Sa may
Ayan na, mga Cubs. O, doon, lapit na kami. Nakakain na rin kami. So, pag akyat namin sa taas, mag-aayos na lang kami ng gamit. Tapos, mga before 1, pwede na tayong bumiyahe, ano? May pupso. Mga makakaswerte ka pa din. <laughs> May poopsie.
Hello mga Kabs, uwi na. Ayan yung maleta namin. Tumutulong na. I'm coming home. America, America. <laughs> Pauwi na kami mga Kabs. Malamig pa dito yo. Sarap. No mainit pero mahangin. Yeah. Paalam, Toronto. Salamat sa mainit na araw. <laughs> Isang linggong mainit. <laughs> Grabe. Hanggang sa susunod na pagkikitang muli. Amerika, Amerika na. <laughs> Mamaya na ulit, mainit eh. Kipling na. Andito na kami sa Kipling Station. Welcome to Kipling. Oh. Mami, ba't wala yung ano dito? Ang trailer natin. Trailer house. We're in Kipling already. Well, walay. Yan, may bus. Isang sakay lang papuntang airport. Ayan, nakalagay. Airport Express, 3 minutes. Ayun mga Kabs, oh. Display lang yun eh. Nasa mga cargo. Hindi, ginagamit siya pag ano. Hindi siya passenger. Malaki kasi masyado yun. Ayan, malapit na kami sa airporting. Nasa airport na kami. So, tatanong namin sa inyo yung domestic. Ito pa US nga ito. Doon na lang sa ano. Tanong tayo sa iba. Yan. Dito kami sa ano eh. UE.
T3 daw, Terminal 3.
Huh?
Terminal 3.
Hindi, mag-aano tayo yung tren. Yun yun, yun yun. Tanong na lang tayo pinakamabilis, mas maganda. Tanong tayo sa ano. Sa mababa. Ay, ano yung lalaki na blue? Yeah. Yeah. Tanong mo. Yeah, papunta kami ng Terminal 3 kasi sa Terminal 1 kami. Terminal 1 papuntang US. Tapos international yata yung mga terminal. Oh, domestic Terminal 3. Ew. Oh. Ayun o. Ang kita na.
Mami. Bye, Mami. <laughs> Ano pala to mga KABS? Parang strike ng ano, di ba naka-strike ang Air Canada ngayon. Kaya yun. Kaya yung mga empleyado. Pero meron pa rin namang pumapasok. Kasi nga siyempre, mahirap naman madelay yung mga ano. No, kahit pa paano nandun pa rin sila. Iniisip pa rin nila yung mga pasahero. Diba? Kasi meron pa rin biyahe, diba? That's good. No? Ayan na, i-print na yung aming ticket.
Ba't hindi ako nag-scan?
Ano lahat yan? Anim yan eh.
Oo nga, ba't hindi na ako nag-scan?
Mamaya pa yun sa luggage.
Ah,
Yung sa luggage yung ini-scan ano. Yung sa'yo lang yan.
ay, mamaya na.
Ayan. Ayan mga KABS, oh. Naglalakad kami. <laughs> Laki-laki ng lakaran namin. Paikot-ikot. Pababa, sa baba daw eh, no? Oo. Kainan. At least may mga kainan dito kung magugutom ka na. Grabe ang haba ng escalator na to. Oh. Yan. Haba ng escalator. <laughs> Ito. Huwag ka na maglakad namin. Yan, oh, mga KABS, ang ganda, di ba? Yan, sa haba-haba ng nilakad namin, ito ang makikita. Ano, sa kabilang dulo na kami eh. Pero ba't ang layo, grabe. Di ba?
Dito, taas ba?
B2 the straight, right? Yeah. Straight. Here. Eh no, nagre-withdraw na naman, no. Daming pera ni Pauling ko, ah. Eh, dinideposit niya na yung pera niya. Ayun mga KABS, oh, kita niyo naman yung eroplano dito. Kitang-kita. Ayun, oh, sa tapat namin yung eroplano. Ano ba yung kapitan? Parang wala pa. Ay, yung ano, pilot pala yun. Kapitan sa barko pala yun. Ayun, madaming mga eroplano. WestJet. Ano ba yung isa? Hindi ko alam kung ano yun. Tapos, American Airlines yata yung isa. Kasi nasa harap. Ang layo kaya nung nilakad namin papunta dito. Tapos ito. Ayan. Dito yung gate namin. B2A. Ayan. Ganda ng view dito. Andito yung mga Air Canada. Ayan na. Meron silang sariling ano, pagawaan ba tawag dyan? O hangar yata. Ayan na, hangar ang tawag, di ba?
Yun, parang may test yung isang ano, umaandar yung engine ng isang ano, plane. Yun. Tinetest yata. Sarap sana magtrabaho dito, ano? Kasi siguro may privilege ka eh pag nandito ka sa airport. At least kahit pa paano baka may discount ka pag lilipad ka or what. Pwede siguro. Pero anyway, ayan, maraming tao naghihintay. Ito, dumating na yung isang eroplano. Hindi ko alam galing saan. Pero ayun na yung flight niya, B2A. Oo, okay naman dito. Ayan. B2C. Ang layo, nasa dulo nga kami. Pero okay lang. Mamaya pa naman yung flight namin. Kaya okay lang. Mamaya na lang ulit. Yan, may pa-take off na mga kabs. Ayun, Air Canada. Yun siya. Pa-take off na siya. Wala pa mga kabs. Hindi masyado. Ayun. Ayan, luminaw na siya. Kasi ito yung lalaki. Air Canada ito mga ito eh. May malaki, may maliit eh. Ayun, hinihila na yung isa. Dadalhin na sa ano, sa dock. Yan mga kabs, sakay na kami. Boarding na. Ito na ang pinakahihintay namin. Kaya kailangan maayos. Pero by zone by zone naman eh. So, palagi kaming zone 3. Yeah, mami. 2 8 6. Tatabi ng ano, piloto. 26. <laughs> Yan. WestJet. Oo, mami. Dulo na pala tayo. Dulo ng walang hanggan. <laughs> Yan.
Late na ako nag-check-in.
Nasa Calgary na kami mga Cubs. Ang bagal nilang kumilos. Ang tagal bago namin nakalabas. Ito ba?
Thank you.
May hinahabol kaming connecting flight eh. Naghahabol kami ng bus, ng ano. Kasi nga, na-delay ng labas eh. Kaya ito na, madali kami maglakad. Pero nakalagay naman doon delay kasi supposed to be 9:40 yung ano flight. So, pabalik na kami. Kaya lalakad kami ng mabilis. <laughs> Yung iba tumatakbo na kasi nga dito yung sa gate. Kailangan makahabol kasi kami. Hindi. Yan, lalakad na kami. Hindi 76, sa dulo pa eh. Ayun oh. May mga letter pa eh. B, C, D.
Ano ka ba, te? Eh, ano ka?
Mami. Alright. <laughs> Yan, ang murals nila. Ganda. Calgary. Yan ang Peace Bridge yan. Tawag din doon. Rocky Mountain.
Okay, enjoy.
Yan. Yan. Pupunta na kami sa D. Nakababa na kami sa ano. So, sir, yung ano ba to? Service nila. Buti na nga may ganun, ano. D, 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 here. It's D to the right. Yes. Ayan na, D. Grabe, layo nilakad namin. <laughs> Para lang makarating dito sa D. Ayan. Saan tayo, mami? Saan yung atin? Ayun, no? D76 WS362. Ha? Yun. Dun. Hindi ni, mami. Ayun, mami, oh, 76. Nakita ko na nga eh.
Ayun, 76, nakita ko na. Nakita ko na yung 76 eh. Boarding na ba? Mabuti na lang umabot kami kasi yun, hindi pa rin nagbo-boarding yung B76, yung ano namin, sasakyan. Nag-aayos pa yata yung WestJets. Thank God umabot kami. It's supposed to be 9:40 yung ano niya, yung flight niya. Pero, wala upuan doon ako eh. Grabe ang pagod. <laughs> Lili. Di, anong oras na tayo darating doon? Mga 12 na. Walang 12 to. Eh, ganun talaga. Wala tayong choice. Hindi ka naman pwedeng umabsent, di ba? Yeah. Hindi, anuhin mo na lang. Matulog ka na lang agad. Matulog ka na lang sa biyahe kasi. Si Puli na lang sa harap siya magbabantay. Tulog ka sa likod. Oo. Tulog ka na lang. Eh kasi naman, hindi ka pagdating mo sa bahay, saka hindi pa rin kami kumakain, wala kaming enough, no? Ang huling kain natin, anong oras? Alas 4. Alas 4, eh, anong oras na dito sa, ano, nakakapagod kasi may connecting pa eh, di ba? Pero kung walang connecting, kung mangyari baba namin ngayon Regina, kayang-kaya, madali lang ang biyahe. Pero madaling araw na naman kami babiyahe mamaya. Pero tiyagain na lang. Hapon pa naman pasok ko kasi walang si Mami umaga papasok. So, dapat mapagpahinga siya agad. Mamaya na lang. Yan, naglalakad na si Mami. Uwing-uwi na. <laughs> Uwing-uwi na si Mami. Kami uwing-uwi na. Haba ng biyahe namin. Supposed to be dapat hindi ganun haba. Pero pag bumiyahe ka pa lang Toronto to Calgary, mahaba. Kasi almost 5 hours yata yun. Tapos Toronto, ano, Calgary to Regina, 1 hour. So, ayun. Mamaya na lang uli. Hanap po kami upuan.
Ayan na, andito na kami. Hintay na lang namin yung bagahe. Yes, nakauwi na rin. Nasa Regina na kami. Medyo malamig na dito. Sa Toronto, mainit eh. Ewan ko ba kung bakit. Iba yung ano doon. Iba yung feeling. Pero pagdating dito, malamig na. Kaya masasabi kong ano, I'm home. I feel at home na. Mamaya na lang ulit. Abangan ko muna yung bagahe namin. Kulay pula yung amin. Mamaya na lang ulit.